Pinulong ni National Capital Region Police Office, Police Major General Melencio Nartatez, ang mga opisyal ng Eastern Police District. Dito, nagkaroon ng presentation ng mga accomplishment ang bawat lungsod na sakop ng EPD at ipinakita ang crime situation sa lungsod. Sa Marikina Hotel and Convention Center, humarap kay Nartatez ang District Director ng EPD na si Police Brigadier General Wilson Asueta kasama ang mga Chief of Police ng Marikina, San Juan, Pasig at Mandaluyong.
Okay, this activity is regular natin ginagawa, no? Regular na ginagawa, ang tawag dito command conference. So, dito pinag-uusapan natin how to implement or how to implement yung programa ng Philippine National Police or dito sa National Capital Region. Dito sa Pamamarisan or Eastern Police District, napakaganda. No, this is the district where yung the lowest number of focus crimes or index crime ay napakababa. And if nandyan lahat, halos solved lahat. Solved or cleared yung mataas, 99.5 actually yung crime solution efficiency dito.
So mataas.
Mataas.
So ano po
Taking for example, the last sensational case, celebrated case is yung napasukan yung PS Bank. No, may robbery doon. And so we have identified already the culprits of that incident and soon they will be charged in court.
Ginanap ang managing police operation sa pagdetermina ng mga hakbang na gagawin ng mga pulis sa pagtugon sa krimen at iba pang hamon. Sa layon magpalakas ng managing police operation ang mga pulis. Kaya naman si NCRPO Director Police Major General Melencio Nartatez, pinulong ang mga opisyal ng Eastern Police District para sa pagpapalakas ng police operation at umaasa ang NCRPO sa pamamagitan ng pulong ay mas gaganda ang public safety at sa distrito sakop ng EPD at mas gaganda rin ang kanilang police service.
The number one, of course, is we have to seek the assistance and or concept na tinuturo ng community natin na kaya nga natin pinapababa sila, no? And with that, it is coupled by the maximum numbers and or heightened numbers of police on the street. Yun ang kailangan natin, lalong-lalo na if the police to population ratio is 1 is to 500 dito sa Metro Manila and even EPD.
Pag may nangyari dito na insidente is nasusolve kagad, no? O, kaya nga 99.5. Pag sinabi mong 99.5, almost lahat, kung may 10 kaso ang nangyari, 10 insidente, solve lahat. Or naimbestigahan lahat ng properly at napilahan ng kaso kung sino yung mapipilahan.